Anaa sa usa ka mall sa GenSan ang book sale nga Big Bad Wolf. Gidagsa kini sa mga estudyanteng book lovers ingon man mga ginikanan. Ilado kini sa Asia tungod sa dakong diskwento sa klase-klaseng libro, mapa-fiction man o non-fiction.
Yes, we, we have, um, we are the world's biggest book sale because we have up to one million books for everyone.
Highlight sa book sale ang unbelievable asa sa kantidad nga twenty pesos. Pwede ka nga makapalit og usa ka libro.
Mission kasi ng Big Bad Wolf ay to change the world one book at a time. So para sa amin, um, paano nga ba natin talaga mababago, 'di ba? We have to really start small. So nag-decide kami na kailangan mas marami tayong lugar sa Pilipinas na mapuntahan para mas maraming tao ang maka-afford at makabili ba ng mga libro na.
Usa ang history major student nga si G. Vil Humawan sa mga nipalit og libro alang sa iyahang thesis.
Mas more on fan ko sa books man gud, so pagkaingon sa Big Bad Wolf nga may book fair dire, so gapangita pud kog mga books ta para sa amoang sources gud sa thesis and also sa lessons namo.
Gani, ang apuhan og nagapamaligya sab og libro online, gigrab ang tsansa nga makapalit sa maong book sale.
Exciting, amazing. Here's the big, big bad wolf, and we are, we are, ano, we are waiting for this. It's a great chance. Thank you, Big Bad Wolf.
Uh, Magandang GenSan. I really, really would like to welcome everybody to the Big Bad Wolf book sale. We are open from ten A M to nine P M on a daily. So welcome everybody.
Anaa kini sa usa ka mall sa GenSan hangtod Oktubre twenty-six ning tuig. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Eva Kaitom, Brigada News.